Gipahayag sa labaw sa Department of Interior and Local Government GenSan sa karon ilang ginatutukan ang 26 ka mga barangay sa GenSan aron nga mopasar sa SGLG 4 barangay. Tungod dinhi, sumala pa makita ang kalambuan sa performance sa matag barangay sa pagpatuman sa mga proyekto alang sa katawhan.
Actually, we are focusing now our attention, no. Ang GenSan, DILG GenSan have established the out kanang sub LGRC, kaning tawag nato na GSC or GenSan LGRC. This is a sub LGRC under the Local Governance Resource Center of the region. This is the platform, no? This is the platform of knowledge management nato. So in the establishment ng LGRC, we have that MOUs with the city, considering the Integrated Barangay Affairs to be our partner secretariat in the implementation of this sub LGRC programs, no. Actually, the sub LGRC is the DILG way of implementing programs and projects, no.
Ang mga indicators nga mahimong basihan sa assessment sa performance sa 26 ka mga barangay mao ang ginatawag nga 3 plus 1, ang tulo ka core areas mao ang pagdumala sa panalapi, kaandam sa kalamidad, kahusay ug kalinaw. Unya ang tulo ka essential areas mao ang social protection, business friendliness ug environmental management. Samtang adunay pahayag ang mga dugay na nga kapitan ug ang mga bag-o pa sa nakatakda nga assessment sa ilang performance karong tuiga.
Actually, kutob lang sa makaya namo. Mao lang ginang ato ang ginaano kanunay sa kanunay nga naa man kita sa sini nga sitwasyon sa ato ang pang nag-aalagad sa ato ang gobyerno. So may na mo abot yun ang panahon nga ingana na siya. So as long as nga ma-maintain lang nato ang ginatawag nato kung unsa ang maayo ang pagpanerbisyo sa tao, naabot nato ang ilahang kwan o unsa ginapangita. Do not expect too much na. Kung dili nato makaya nga pagabuhaton o di nato makaya sa kapasidad nato, di nato to sa buhaton. As long as we are working, ginatubang nato ang pagmaayo nga pagpanerbisyo sa tao.
So dako among pasalamat sa mao nga orientation kay tungod na hibaw-an namo kung unsay mga pamaagi nga para makapasata sa SGLG for barangay.
Kahibaluan nga sa miaging tuig adunay lima ka barangay nga pasado sa local assessment apan wala nakapasar sa nasudnon nga ang-ang sa DILG. Target usab sa DILG karong tuiga nga katunga sa 26 ka mga barangay sa GenSan ang makapasar sa assessment nga usa ka requisitos aron makapasar usab ang syudad sa SGLG. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Jason, Brigada News.